Hello, hi, magandang araw sa lahat. So nakikita niyo ba ito? So by the way, ako pa nga pala si KaJames TV. So nagpapasalamat pala ako sa lahat ng mga walang sawang sumuporta sa ating channel dahil inire-reveal ko natin to na meron na tayong sahod. So may pasahod na tayo. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel, sa walang sawang panonood ng ating mga videos. So mga kaibigan, ito po ay alay nyo sa akin dahil sa inyong panonood ng aking mga videos. At saka ito naman, ialay ko naman ito sa aking pinaplanong sa kalukuyang 1 week na tayo nagpapatayo ng bahay. So maraming maraming salamat at saka mayroon na tayong pangsahod sa kanila, sa mga kinuha nating mga tao, mga trabahante. So medyo madami-dami ito mga kaibigan kasi almost 3 years na tayo magti 3 years na pala tayo sa pag-vlog. So ngayon may sahod na tayo mga kaibigan. So maraming maraming salamat ng marami. So hanggang dito na lang po ako at saka God bless us all para sa lahat. So mabuhay po tayo mga nangangarap na maging famous vlogger. So congratulations sa ating lahat. Salamat po.